Naman po tayo nagmamadali. Tuyo naman po yung daan, saka wala pong masyadong hindi naman po masyado siyang madulas. Pero pag ingat din po tayo sa paghahawak sa mga bamboo kasi may kumakapit.
Ang dilim pa. Hindi ko makita. Whew. Ayan. Mga malakas nating kasamahan. <laughs> Whew. Good morning. <laughs> Good morning, Gracia.
Good morning.
Ang lakas.
Good morning, good morning.
Bawi na lang ulit kasi yung sun.
Sa tatlong buwan natin na walang akyat, nandito tayo ngayon sa Barangay Cuyambay dito sa Rizal. Ito yung Nagpatong Rock. Medyo napagod kami. Napagod pala dito.
Pala nagpatong, no?
Oh. Pinaganda, pinaghandaan ko to ah. Tatlong buwan na wala akong akyat. Ito yung inakyat natin. Ayan oh, mga kasama natin oh. Pagod na pagod. Patong Rock. Yan, yung mga kasama natin. Pagod no?
Ito na pala. Oh, ito na.
Pagod na pagod sila.
Balik ka ulit.
<laughs>
Pagod na pagod. Balik ka daw ulit para.
Yan, naakyat tayo doon. Yun, yun. Kita nyo yung iba doon.
Ikaw na. Ikaw na.
Aakyatin natin yan. Yan, papunta doon sa taas. May hagdan dito.
Ba, change outfit, Kuya Abner.
Yan.
Wow, may pa-change outfit. Change outfit siya.
Ah, pwede pa itutuloy ko mamaya sa kabila. Sige. Nilagay ko na lang po ito. Parang mas okay mag-picture.
Medyo ma- maliwanag. Oo nga eh, kaya nga. Medyo madilim.
Grabe ka, Allen.
Kontrata na yan ha. Yan na yung pula. Kontrata na yan, kuya. Yan yung po na gagawin ko mamaya. Baka di ako makita. Katerno ko yung bato. <laughs> Okay, huwag mo na daw ihulog. Kita ba?
Dito, ilawit mo yung paa mo. Yan, dito ka din. Yan, yan, yan.
Hindi ko panipaniwala yung kahoy.
Okay. One, two, three.
Dream climb.
Thank you.
Ano yung cellphone ko na sa'yo, Abner? Ay, wait, wait, wait. Ay, wait lang.
May, may isa pa, may isa pa.
Isa pa, isa pa.
One, two, three daw. Oh.
One, two, three.
Tayo naman yung next day, okay lang yan. Para makarami ng picture.
Lilipat na ba ako? Tatali ko na. Kaya mo na yan?
Dream climb. Picturean mo muna. Go na. Na ba?
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Dito ka muna, bumababa ka.
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Up, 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 up. Video, video. Ano yan?
I'm falling fast, sitting here praying this night's gonna last.
Oh, picture, picture, picture.
You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Iyan mo yung isa mo pa.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Si Gob. Lifestyle, hindi nahirapan si Gob.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Paporter nga dapat.
You're so fine, I'm so late.
Wala lang. Wala lang porter.
You sip wine, I drink straight.
Kung may porter, magpapaporter yan.
Don't waste time to my place.
Ayaw niya kasi talaga ng may dala eh.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ano ni Samantha, no? Or three, ano?
Video. Ay, picture, picture.
Ilang araw pupunta pabalik?
Wait lang. One, two, three.
Ah, baka pagbalik, kukuha siya ng porter.
One, two, three.
Oo.
Na Ma'am Mel.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Sige. Ay, yung pa, yung pa mo. Yung pa mo pa. Yan, yan. Taas mo, taas mo, taas mo. Yan.
Ikaw na ate mag-ano, para may video.
Okay. I-videohan mo muna ako. Oh, ito, ito, ito.
Okay. Tapos pa picture.
I-stop ko.
Oo.
Tapos, ah, wala siyang automatic na picture.
Picture. Wala.
Ah, maputol ang video.
Okay lang, okay lang.
Ah.
Naka-video siya dito eh. <laughs> Dito. Yan. Paano to? Sino magdadala nito?
Di ko na ba i-adjust? Parang ang dilim.
Ikaw na lang, kuya.
I, i ano mo.
Kasi,
Kunin ko na yung ano.
I-post ka lang doon. Videohan kita.
Diretso, diretso.
diretso lang. Naka-ano to. Wow.
Reserva mo yung pwersa mo. Mag, may mamayang gabi ka pa.
Sige, go lang. Push. Di ba ito? Saan yung pa-video niya? Saan mo pa-video mo dito?
Kahit saan yan, pasa-pasa mo lang.
Ah, sige, sige.
Ay, ikaw na video.
Ako, ako.
Wala akong ganung picture. Dapat pala ganun nakahawak lang. Di ulo lang nakalabas.
Uy, wala.
Tapos may Meryl yan.
Hindi ito masum, no? Hmm.
Bumili ka na ganito sa dulo. Mura lang pag
Pagdating dito, iabot mo ni Kuya kasi mahirap.
Ah, sir. Sige po. Doon po sa kabila yung sa pictura ng ano. Kung dito, dito ka lang, pero yung drone mo nakaharap mo sa bato.
Ikaw.
Isa mo, Sarah, gagabi tayo.
Hindi siya, ano siya, joiner siya. Ayun yung
Traffic na.
Magpapalipad kami ng drone. Sige, akyat na po tayo.
Buti malayo yung picture.
Sige po, akyat na po tayo. Oo, oh, bago pa lang.
Good morning.
Hindi ka man naliligo.
Ayan, dito na tayo sa summit ng Nagpatong Rock. Kaya tinatawag na Nagpatong Rock kasi yan dito yung malaking bato.
Maligo ka mamaya sa falls.
Yan, yung pinapatungan namin ngayon dito.
Good morning.
Kahit naman ikaw nasa falls, hindi ka man naliligo, takot ka sa tubig.
So, for beginners talaga to. Itong Nagpatong Rock na to.
Good morning.
Dami, ang dami naming nakasabay dito ngayon. Ayan, sa baba.
Ingat lang po ha.
Sa tatlong buwan natin na hindi na pag-akyat. Dito tayo sa Nagpatong Rock. Chill hike. Yun oh.
Nakapagod, eight hours yung akyat.
Dahil meron pa tatlo.
Ang dami natin kasabay. Ayan sila. Ayan. Ang dami.
Nagpatong Rock, makikita yan dito sa Barangay Cuyambay, dito sa Rizal. Yan.
Sino mauna? Sir, kayo na mauna.
Good morning, good morning. Yun.
Sige, ma'am.
Uh, sa tatlong buwan, hindi tayo nakaakyat ng bundok.
Nakakabutas ng ano eh, no?
So ito yung una nating akyat sa taong twenty twenty-five, February. Yan, nandito tayo sa Nagpatong Rock dito sa Barangay Cuyambay, dito sa Rizal.
Erase na lang yan, kaya niya yan. Kapraso lang yan.
Unang taon ng pag-akyat natin. Chill hike. Grabe na tingga tayo ng tatlong buwan, no, sa, sa hindi pag-akyat.
Ninenervous ako dito dahil sa bato. Nakakatakot mahiwa o maano na.
At wala tayong post sa ating mga social media, sa YouTube, Facebook, tsaka sa TikTok. So ito yung pagkakataon natin na makapag-post naman tayo.
O, dagat.
Shout out kay Tutoy Adan, yun. Shout out sa'yo. Kay Joanna, shout out. Diyan sa Green Hills. Kung gusto nyo bumili ng mga gadgets, yan, punta kayo kay Tutoy Adan dito sa may Green Hills. Ilalagay ko dito sa sa aking description sa baba. Pwede nyo i-click yun, pwede nyo bisitahin yung kanyang Facebook page kung gusto nyo bumili ng mga gadgets. Yun. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Unang akyat sa taong twenty twenty-five at antabayanan ninyo yung ating susunod pa na akyat. Good morning. Yun, andito tayo ngayon sa Nagpatong Rock. Andito nakasama na natin si Gracia. <laughs> First time. First time here dito. <laughs> Back to basic.
Back to basic.
Tatlong buwan na tengga at ito.
Tapos nabitin dito.
Nakakahingal. <laughs> <laughs> Bitin si Gracia. Ilang minuto lang daw papuntang summit. Ayan.
Akala ko nga eh, aabot ng ilang
Ayan. Ay, mga kasama natin. Yung malalakas. Nabitin.
Kaya mo yan yan, yung picture.
Nabitin sa akyat.
Kita ka dyan, ulo dyan.
Dito sa Nagpatong Rock. Ayan. Yung pawis nila, hindi daw, ano, hindi daw tagaktak.
Tagaktak.
Nabitin, baka mamaya tumakbo tong mga to pagbababa.
Isa ka na dyan.
Ayan, oh. So marami tayong nakasabay dito ng mga joiners. Ayan. Ang daming nakasabay natin. Ayan, puno yung ano, yung taas ng Nagpatong.
Ngayon pa lang. Pag-akyat ko.
Kaya abang-abang sa ating mga vlog pa. Itong February may major tayong aakyatin. Abangan nyo yan. Ito yung pinaka una nating major sa February.
Buksan mo ang mahiwagang, mahiwagang lagusan ng Binado.
<laughs>
Next na.
Oh my God! Ang mahiwagang lagusan ng Ganda pa naman sa Binado sana.
Antabayanan nyo yung ating post. Unang major hike natin ngayong twenty twenty-five.
Yo, tapos ka na?
At una at pangalawa nating hike sa tatlong buwan natin na natenga na walang akyat. Kaya sana makayanan natin yun, yung major hike natin. Bale, ilang araw tayo doon at, at ilang gabi. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pindutin nyo lang yung not- notification bell dito. At uy! At sa ating Facebook page, follow nyo na rin at sa ating TikTok. Maraming salamat at magandang umaga. <laughs>
Yan.
Free climb yan sa G two yung pababa. Traverse.
Kapit mama, mama talaga.
Ganito rin ba yung mga bato sa G two? Matutulis?
Halos, oo, ganun din.
Ah, matutulis din.
Yung sa ano, paakyat. Yung tampayan kung anong ano. Ah, langgo.
Tapa, tapayan tao lang ako.
Oo.
Pagpababa na, ganun din.
Yung kiss the wall.
Yung kiss na
What?
Ayan.
Edit na lang yan, oh.
You know. Thank you.
Lakarin na natin. Para sulit.
Nakakapagod. Yun.
Umamang.
Na-traverse na tayo, traverse. Ano niya? Up.
Ay, ay, ay. Basic. <laughs> Ah, tamang-tama talaga to sa mga beginners. Kayang-kaya. Kahit nakapikit, kayang akyatin. <laughs>
Parang kanina lang ah.
Parang kanina lang. <laughs> Hirap na hirap. Kasi madilim pa eh. Ngayon, wala. Kitang-kita na yung daan.
And we're back. Yes.
Yan o. Oh. Kaya akyatin nyo na to. Kung baguhan ka sa ano, pamumundok to. Ito yung unahin mo, nagpatong rock. Basic na basic to sa'yo. Yay! Ayan. Wala na, pababa na kami.
Hello po.
Hello.
Hindi daw, kompleto daw sila.
Hello. Ayun.
Tapos sa atin nga eh, no?
Proceeding na kami sa Tungtong Falls. Yan, aantayin muna natin ating mga kasama dito. Para sabay-sabay na tayo pumunta.
Hindi ko pa ba?
Oh, let's go, let's go. Ang hirap dito ha. Oh, ayan na, nasa kuweba tayo ha. Ulo, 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 ulo.
Ulo guys ha, ulo, ulo, ulo. Madilim, madilim.
Delikado. Hop. Hop, gapang, gapang.
Gapang.
Gapang ha, gapang. Gapang tayo dito oh. Ang hirap. Ang hirap pala dito.
Lower, lower.
Kaya guys, ingat kayo ha, yung mga ulo ninyo, delikado.
Ako, nadali na.
Ano?
Nauntog nga.
Oh.
Nakakabul.
Ingat kayo, ingat.
Ang hirap!
Oh.
Grabe! Ang hirap!
<laughs> Oh. Hmm.
Subscribe! <laughs>
Oh my God! Hello! Kasali ba kami dyan?
Oo naman, ayan oh. Oh. Ayan oh, nahirapan sila oh, sa kuweba sila lumusot.
Yay! Ang hirap, grabe!
Ayan oh.
Ang hirap talaga!
Oh. Oh.
Grabe, di namin kinakaya to!
Oh, grabe oh, pagod na pagod sila oh.
Oh, grabe!
Woo!
Ang hirap!
Okay.
Grabe.
Ang hirap, grabe!
Ang hirap pala dito sa nagpatong rock. <laughs> Oh. Let's go, let's go. May challenge, may challenge. Sa wakas nagka-challenge din. <laughs> Wala na.
Kakasabi mo pa lang eh, yan ah.
Ito malagay ko sa bag mo, ma'am.
Kanina pa kayo na-offer eh.
Good morning. Yung mga bagong akyat. <laughs> Uy, may umakyat na motor.
Nabal. Sabi pala nagabala-bala po eh.
Ayos. <laughs> Pwede pala maghabal-habal eh.
Pwede naman pala magabala-bala eh.
<laughs> Yun, papunta tayo ngayon ng falls. Tungtong Falls. Dumadaan kami ngayon sa may ilog. Ayan. Ay, sa baba na. Yun. Ayan pala yung falls. Yun, oh. Uh, yun, good morning. Nandito tayo ngayon sa Tungtong Falls. Yung falls nila. Ayan. Okay din. Nandito tayo ngayon sa Tungtong Falls. Ito yung matatagpuan sa Barangay Cuyambay dito sa Tanay, Rizal. Ito yung baba niya, yung Tungtong Falls. Ayan. Medyo malalim. Malalim yung banda ron. Ayan, ito yung taas niya. Ayan, yung taas niya yan. Nandun yung pinaka-falls niya sa taas. Maganda sana dun, eh. Pwede bumaba. Ano?
Ah, sarap! Woo! Woo! Ah! Woo! Ang lakas! Woo! Woo! Wow! Woo! Wow!
Ayun, tapos na kami maligo. Ay, ang sarap ng tubig dito. Hindi malamig. Sarap magbabad. Ayan, ah, tapos na kami. Handa na iba. Yan, shout out kay Junjun Francis, yung tour guide natin dito sa dito sa Nagpatong Rock at Tungtong Falls. Yan siya. Hello, hello.
Ay po.
Yun. Gusto nyo pumunta dito, iyan magiging tour guide nyo. Sarap dito. Hindi malamig yung tubig.